Nuggets versus Golden State Warriors, mga idol. Nahirapan ng Golden State Warriors dito ha. Walang Stephen Curry, hindi po kinaya nila Jimmy Butler, Green at Moses Moody. Si Moses Moody 2 points lamang siya, si Podziemski 7 points naman. Naging solido ang kontribusyon ng kanilang bangko, si Will Richard 12, si Post 14, si Spencer 10, pero kulang pa rin yun. Naghalimaw ang Nuggets dito mga idol at sila'y bumawi sa kanilang pagkatalo sa opening week versus Golden State Warriors. Ito lamang ho'y nagpapakita ng kakulangan ng Golden State Warriors sa presensya ni Stephen Curry. Hirap sila kung wala yung kanilang star player mga idol. Ngunit sa kabilang banda ay hindi rin naman po basta-basta ang kanilang kinalaban. Itong si Nikola Jokic, tatlong quarter lamang po ang kanyang nilaro at sa huling quarter nagpahinga na siya. Malakas din naman kasi itong Denver Nuggets. Sa ngayon, abang-abang lang kung kailan babalik ang isang Stephen Curry. Multi-year deal extension naman ang ibinigay ng ESPN kay Brian Windhorst bilang kanilang senior NBA writer and analyst. Matagal na nagtatrabaho si Windhorst sa ESPN mga idol at kabilang din po siya sa mga nagbibigay ng mga pasabog sa NBA, especially sa mga impormasyon patungkol sa trade at sa free agency. Siya rin po'y isang analyst nagbibigay ng kanyang komento sa mga laban at sa mga manlalaro. Siya ay isang senior NBA writer. Siya ay sumusulat din po ng mga artikulo na minsan ay yun po ang ating kinukunan ng mga basihan sa ating mga balita. Sa ngayon, multi-year deal po ito, itong kanyang new contract. Mga 2 taon hanggang 3 taon na siyang magbibigay sa kanya ng milyones na sahod. Sa ating huling balita naman, via The Athletic mga idol, nagpaliwanag itong si Bradley Beal patungkol sa kanyang papel na ginagampanan sa Phoenix Suns. Ayon sa kanya, hindi raw siya hinayaan ng Phoenix Suns na maging siya sa Phoenix. Ayon pa mismo kay Bradley Beal, siya ay tinuturuan daw, binibigyan siya ng trabaho na mag-set ng screen at maging dunker. At kung yun daw ang kanyang ginagawa, aba, hindi siya si Bradley Beal sapagkat hindi yan yung gawain ni Bradley Beal. At sa Phoenix Suns daw, hindi niya na maalala kung kailan siya nakapag-shot ng 14 shot. Sa madaling salita, gusto ng Phoenix Suns na maging role player itong si Bradley Beal at hindi isang main player. Napaka-obvious naman na yan talaga yung kanyang magiging papel sapagkat nang pumunta siya sa Phoenix Suns ay mayroong Kevin Durant at mayroong Devin Booker. Doon pa lang mga idol, understandably na mahirapan talaga siya sapagkat marami sila yung mga star player doon. Kumpara sa Washington Wizards na siya ang inaasahan, aba syempre marami talaga ang kanyang attempt na magagawa. Ikaw idol, ano ang komento mo patungkol dyan? I-comment lang sa comment section. Maraming salamat po sa panonood.